So ayun, hello, magandang hapon po ano sa inyong lahat. Ayan mga kaibon, no, bihira itong mangyari ang mga pag-video ko ng ano ng ganitong umaga or kaya hapon. Kasi ang kadalasan talaga na nakakagawa ko ng video kadalasan is mga ano gabi. So sa ngayon, nagkaroon tayo ng kaunting minuto or oras para mag-video. So ako nga pala ang ano ang Bicolanong mag iibon, Alex Aviary Official TV. So ayan, sa ngayon kasi mga kaibon, may isa ko ditong Society Finches na nagka-eggbind na naman ulit. Bali pangatlong beses na to na nakaso ano nang dito sa aking ibunan na nagkaka-eggbind yung mga ibon. Yung nakaraan, yung ano, or yung una, yung zebra finches, at saka yung pangalawa is yung zebra finches din, which is ginawan ko nga din yun ng content na kung paano matatanggal yung itlog ano doon sa puwitan ng ibon. So sa ngayon, ang panibagong kumbaga panibagong ano na naman to eh, kasi hindi zebra finches yung nagkaroon ng eggbind or nagka-eggbind, kundi ano, Society finches. So ito siya. Ayan o. Ayan, ayan siya. So mangyayari nito mga kaibon, tutulungan na naman natin to kung paano natin matatanggal yung itlog doon sa puwitan niya. Kaya subukan natin ano natanggalin yung itlog. Kaya tara. So sa pagtanggal po nito ano mga kaibon, kailangan natin na dahan-dahan lang yung proseso ng pagtulak ano, kasi ang gagawin natin yan, sabi ko nga doon sa mga nakaraang uploads ko is tutulak natin yung itlog papalabas. Ayan o, ito yung itlog niya. Ayan o. Ayan, medyo malabo lang ng konti. Ayan o. So first time ko naman po ano na naka-encounter ng ganitong kaso dito sa Society Finches, kasi kadalasan dito sa akin sa zebra finches. So ang gagawin natin ito ng mga kaibon, ayan, dahan-dahan lang yung ano proseso nung pagtulak nito. Ayan.
Doon sa ibang ano, sa ibang kaso or doon sa ibang mag-iibon na nagkaka-eggbind, may pinapahid sila dyan na ano, na ointment. So ako, since wala akong ointment na ganun, mano-mano lang din naman ang gagawin ko dito. Ayan, kawawa yung ibon na nagkaka-eggbind mga kaibon, ano, kasi nahihirapan silang mag-ire. Nagiging ano din yan mga kaibon, nagiging kausa din yan ng pagkamatay ng ibon. Tapos dapat dahan-dahan lang din yung pagtulak, ano, kasi para hindi mabasag yung ano niya, yung itlog. Kasi kapag ka nabasag kasi mga kaibon, medyo mahirap ng ano, tanggalin yung mga natitira pa doon na itlog sa ano niya. Ayan oh. Parang may ano na. Kaso dahan-dahan lang kasi ano to eh. Bagong salang to na Society Finches. Ayan pa. Pahinga muna natin ng konti kasi mahirap talagang tanggalin. Ayun, kawawa oh. Nakanganga na yung tuka niya. Hindi matanggal-tanggal. Ang hinala ko nito mga kaibon, parang ano na eh. Parang basag na siya. Kasi kung buo pa to, medyo matigas yan. Ito, parang ano eh. Parang wasak na siya. Kapag ka hindi natin ito natanggal, posibleng mamatay yung ibon. Ayan o, kung makikita nyo lang talaga yung ano niya, yung dilaw, ayan o. Ayan, kawawa naman yung ibon oh.
Kawawa talaga yung ibon, no? Hindi, kahit ako nahihirapan din na kung paano ilabas yung itlog. Uy, sayang mga kaibon, ano? At hindi niya kinaya. Namatay. Ayun, sayang mga kaibon, no? Hindi natin natanggal yung itlog. Ang tansya ko kasi nito mga kaibon, nabasag yung ano niya, yung itlog niya. Hindi niya kinaya. Kaya namatay. Sayang lang ano doon sa isang breeder natin na ano, Society Finches, kawawa naman. Ayan. Ano talaga siya mga kaibon, no? Nabasag talaga yung itlog niya. Kasi kalat-kalat yung kulay dilaw doon sa ano, sa bandang puwitan niya. Hindi na natin gagalawin, ano, kasi namatay din naman. Sayang, oh. Ayan. Oh, ayan siya. Kawawa naman, ano, yung ibon, ano, nagkaka-eggbind. So, bali ang ano nun mga kaibon, kapartner nun, itong dalawa dito, ayan. Ayan. Kasi ano to eh, bali trio pair to. Dalawang hen at saka ano, isang cock. Trio pair sila.
Ayun, sayang ano, nabawasan na naman tayo ng isang ibon na breeder na ano, Society Finches. So ito siya. Ayan oh. Sayang, kawawa naman yung ibon oh. Ayan, kawawa naman yung ibon na nahihirapan mangitlog. Ayan oh. And then ito nga pala mga kaibon, itong golden finches na to. Ang hinala ko, may itlog na din to. Kasi pinalitan ko to ng ano, ng panibagong kapares. Yung kapares niya na panibago nandun sa loob ng ano, ng nest box. Ayan. Ang dati niyang kapares, ito. Yun yung ano, itim na yun yung ulo. Yun dun sa gilid. Yan yung ano, dating kapartner. So hindi ko lang alam no, kung bakit hindi sila or hindi nangingitlog. So kapag ganyan kasi mga kaibon, maaaring hindi komportable, no? Hindi sila komportable sa isa't isa. Kaya hindi nagma-match or ayaw nilang or ayaw mangitlog nung ano, nung hen. Ayan oh. Itim na itim na yung ano, yung tuka niya. Kapag kaganyan kasi mga kaibon, na itim na yung tuka, ayan, sign po yan na ready ready na siya sa ano, sa pagbe-breed. Yung isa dito, ayan yung lalaki yan, nasa labas na yan, na, ano yan, lalaki yan, kak. Yung hen nasa loob. So bali nung mga nakaraan, ano, pinaposter ko yung mga itlog niyan. Kaso hindi rin nag-work. Kumbaga napabayaan din ng ano, foster parent. Kaya namatay sa loob ng itlog yung ano, yung mga inakay sana. So bali ito yung ginawa kong ano, foster parent. Ayan. Trio pair din yan. Nandun sa loob yung ano, yung isa yun, no? Mga ano yan, crested na society finches. Dalawang crested na society finches at saka isang normal. Ayan o, yung kulay brown. Galing po yan kay Sir Michael de la Cruz sa Quiapo, Maynila. Yun, shout out sa iyo, sir. Sana makita mo yung video, ano. And then ito, foster parent din ito mga kaibon.
May naisa lang din ako dyan na ano, dalawang itlog ng Golden finches din. Yung kasi ang nangyari noon, hinati ko, bale apat yung itlog. Kumbaga, dalawa, tapos dalawa din dito sa kabila. So, dito, hindi ko na muna gagalawin, ano. Kumbaga, ipiparent raise lang muna natin. Titingnan natin kung bubuhayin ng ano, ng parents yung mga magiging inakay. Kung halimbawa fertile, ano, yung mga itlog. Din sana ito, tuloy-tuloy na, no? Or sana makapagpaitlog na tayo nito. Kasi kung mangitlog to, first time pa lang nito na or first time ko nito na may breed ko ito simula nung pagkabili ko. And then may good news nga din pala ako sa inyo mga kaibon, kasi itong ano, isang breeder natin dito ng cockateil, ayan o. Ayun sa dulo, ano, yung cock or yung hen pala. Ayan. Kaso nga lang medyo malabo. Tapos, ayan yung pied. Ayan. Ito. Cock po yan, ano. Tapos, ang good news niyan mga kaibon, kasi may itlog na yan, may isang itlog na. Titingnan natin, ano. Ayan, may itlog na yan. Ayun, yun, nakita, no? Ayan. So, ayan, oh. So, hindi na muna natin masyadong gagalawin kasi baka may stress. Sayang din. So, ayun, ano, mga kaibon, ang laking panghinayang natin, ano, kasi nabawasan na naman tayo ng isang breeder ng Society Finches. So, sayang lang, ano, kasi siguro ang tansya ko noon, kaninang umaga pa yon. So, kaninang umaga kasi wala ako dito sa amin, nasa bayan ako. So, bali ngayong hapon lang ako pumasok dito sa loob ng ano, ng ibunan ko. Nung nakita ko yon, kumbaga hindi na siya makagalaw doon sa ano, doon sa breeding cage. Kaya kinuha ko. Kung hindi ko siguro yung kinuha, siguro talagang ang tingin ko noon mamamatay din lang talaga kasi sabi ko nga hindi na siya nakakagalaw doon sa tabi, ano, doon sa pinakang gilid ng breeding cage. So talagang kumbaga oras niya na din siguro yon na mamatay, ano. So sayang lang. So ganun talaga kapag ka sa ibon, ano, mga kaibon. So siguro next time bawi na lang tayo sa ano, sa ibang mga breeder na ibon.
para makapagparami agad ulit. So yun lang ang video na naman mga kaibon ngayon na i-share ko. Salamat po ano sa inyong lahat sa patuloy pa rin na pagsusuporta sa aking YouTube channel ano, na Alex Aviary Official TV. So God bless po sa inyong lahat and then happy birding po.